Hindi na. Dessert. Tapos kumain dessert.
Aba nga naman ay isang magandang araw sa ating lahat mga kaluto. Abay akalain mo nga naman yon mga kaluto. Ako'y nabigyan ng aking pamangkin ng kanyang ginawang kani salad. Abay akalain mo naman anong inam ay anong sarap naman ng lasa mga kaluto. Abay sabi ko sa aking sarili ako'y gagawa din niyan at napakalasit napakasarap pala mga kaluto. Ay sabi ko sa aking sarili ay higitan ko pa pag ako ang naggawa niyan. Yan, ako'y nag-prepare na rin, ako'y dali-daling bumili ng mga ingredients na gagamitin ko dyan sa gagawin kong kani salad. At tari na nga yung ating gagamitin. Meron tayong broccoli, pipino, at saka isang carrots, at saka isang mangga, at saka mais na nagpasok sa lata, at saka mayonnaise mga kaluto. Ay kaya nga, ano pang hinihintay natin? Eh di gayatin na natin ito at nang ito'y ating matimpla na mga kaluto. Ang hiwa naman na rin kahit isang metro ang haba. Ala, ang mahalaga ay bahala na kayo kung anong sukat ang gusto nyong hiwa.
At alin na nga mga kaluto, natapos na natin gayatin. Ay ating titimplahan na ito. Itong ating uunahin, itong, itong carrots. Tapos ilalagay na natin ang ating mayonnaise mga kaluto. Yan, iuho natin. Bali itong mayonnaise nito, fifty-five pesos lang ang binili ko mga kaluto. Siya ko munang imimix dahil ito namang carrots ay matigas. Para hindi agad malubsak yung ibang ingredients. At yan, isinunod ko na rin itong mais mga kaluto. At inihulog ko na rin ang pipino mga kaluto. At siyempre, ihulog na rin natin itong ating mangga. Tapos ang panghuli natin ihulog dito mga kaluto ay yung broccoli. At rin na nga yung ating panghuling kalahok, broccoli mga kaluto. Ay di ating imimix ng mabuti at nang maghalo-halo na ang pat-, magpantay-pantay na ang lasa nito mga kaluto. Yun, okay na ito mga kaluto. Tatawagin na natin ang ating taga-tikim. At para sila ang humusga kung ano talagang lasa nitong aking ginawang ito mga kaluto. At rin na nga ang aking mga taga-tikim mga kaluto ay talagang pandaling-pandali na. Ay kita niyo yung isang iyan. Babago pala nag-umpisa ay busog na busog na. Aw. <laughs> Ah, ah. Ay kundi ako'y umagaw din sa dalawang arit, baka ako'y maubos ha.
Mm. Aba. Mm.
Kala ko may mangga to.
Mm.
Sabi niyo. Nasaan?
Hmm? Isang mangga yan.
Wala akong ko nakikita.
Baka dinulog niya. Abe. Ikaw naman, Ining. Hindi mo kayo kain ng kain. Hindi nagbibigay ah. Mm, sarap. Okay, okay, okay.
Ano?
May salad na, may pansit ah.
Talagang nasarapan itong dalawang ito. Ay mukhang hindi niya yata magtitira sa iba. Ay mukhang gusto yatang ubusin ah.
Hmm, bawas ba?
Abay magtira naman kayong dalawa. Balak yata talaga ninyong ubusin yan.
Sarap yung pang dessert. Katapos kumain dessert. Mm.